Morning mga kadalos.
Use the right lane to take exit thirty to merge onto C one sixty toward Rio Vista.
Tayo bibili ng pain ngayon tapos magpipising tayo ngayong araw na to. Maganda yung sikat ng araw pero malamig sa labas. Testing natin dito sa may uh, Martinez. Tingnan natin kung may mga isda dyan na dumayo uli. Tabayanan nyo mga kadalos sa aking pagpipising ngayong araw. Bibili muna ako ng pain dito kay Gutsa. Mga kadalos, nakabili na ako ng ano, pain. Dito tayo kay Gutsa Bait Tackle. Hindi na ako nag-video sa loob. Let's go. Punta na tayo ng Martinez. Pag hindi tayo makarating Martinez, baka dito lang tayo sa Benicia. Kasi pagka tumawid ako ng ano ng uh, Martinez pa, ang tawag ito, magdadalawang tollgate ako. Dito lang ako sa Benicia siguro muna. Kasi dito ako nakabili ng ano eh. Nakabili ng pain. Pero kung doon ako nakabili ng pain sa ano, sa anti, sa B point, maari doon ang diretso. Let's go. Traffic mga kadalos. Mga kadalos, dito na tayo sa ano, sa spot natin. Ayun. Mamaya lipat tayo doon sa ano, sa Street Park. Dito ako ngayon sa tapat. Tingnan natin kung mayroon dito. Uh, isang oras lang okay na. Pag wala, lipat tayo uli. Mga dalos, ako'y lumipat dito sa dati kong pisto sa may kabila. Ito. Doon ako kanina sa kabila oh. Pero walang kumakagat doon, puro maliliit. Ngayon nakakahuli na tayo, nakahuli akong isa. Maliit lang din. <laughs> Oh. Sobrang liit. Tibay. Tama natin.
Ha! Mga kadalos, lipat tayo sa ibang lugar. Wala rito. Dalawang oras na ako rito, walang isda. Nakakagatan na tayo ng isang maliit kanina. Hanggang doon sa kabila, wala. So, hanap tayo ng ibang pisto. Tara mga kadalos. Lipat, lipat. Kalasin natin mga kadalos. Sukatin nga natin kung ilan ang haba nito. Yeah, twenty, twenty-two and a half. Mga kadalos, dito ako lumipat sa crack, croket. Kasi doon sa Venetia, wala. Isa lang huli natin kanina. Maliit pa. Dito ako lumipat ngayon sa croket, sa kalagitnaan na yan tulay. Doon ako dati nakapisto. Ngayon dito naman, tsaka doon. Ya, dito naman sa gitna. Testing natin dito kung mayroon. Ayun na yung nakalatag ng isa kong fishing pole. Tingnan natin kung may magkakagat dito hanggang ano. Kasi paakyat ng tubig oh. Paakyat pa lang. Inisip ko kanina doon sana ako sa Point Pinol. Kaso lang medyo malayo-layo pa. Eh, dito muna. Testing na natin dito. Nagyugyog mga kadalos. Pero binitawan.
Uh, mga dalos, nakahuli tayo oh. Maliit lang, balik natin sa dagat. Ang ingay ng train. Mga kadalos, nakahuli tayo. Ayun oh. <laughs> Ayos. Lunok na lunok niya mga kadalos. Lunok na lunok niya. Sukatin na, sukatin natin, baka walang eighteen para sigurado. Tama-tama lang mga kadalos. <laughs> Sakto. eighteen. Galing, oh. Wala mga kadalos. Wala akong huli dito sa ano, Martinez. Ayun ang Venetia eh. Tapat. Mga kadalos, uwi na ako. Nakadali lang tayo ng dalawa. Hindi pa masyado talaga maraming striped bass dito ngayon pumasok. Balik tayo dito sa mga susunod na mga buwan uli, mga January na. Or January, February, March, ganun. Ngayon wala.